Hello, itong update sa pabo natin. Ginabuy-an na sila. Kasi naglalagaw na sila. Silang dalawa. Aring sulog, ya ginapriso lang da. Ang duha lang ka inang ginabuy-an. Kay, let's see the egg. Halin pa ko sa school eh. So, naghilanat mi. So, wala ko ka-video. Kay aga pa permi akong klase. Wala gyapon lumluman. So, nagwa da si nanay itlog kay wala nila ginalumluman. Da, dumabaog na lang na ako, no. Aring dako. Arang duha ka pabo. May friend na siya. Yun. Hindi talaga nila nilulumluman. Ewan ko lang. Dumabaog na siya. Baho na siya eh, pagbukas. Free lang sila, free. Init. Init. Takol, takol, takol! Ligad galuya ng isa. Subong okay na siya, kay naglagaw siya. Aring isa. Ito yung friend sa punta. Pero wala man sila galagyo, diri man lang sila. Quick update lang after pila ka days.